Hi guys! Ah, wait lang. Sa mga Maya user pala guys, and kung may mga concern kayo, ito, itong video na to ay para dun sa mga gumagamit ng Maya tapos meron silang mga concern, pero yung Maya nila is na-open pa nila guys, ha? Yung Maya account nila is na-open pa nila, nila. Naka-install pa yung Maya apps nila, and then uh, nakapag-open, na-open pa nila yung Maya account nila. And kung meron silang mga concern, uh, pwede kayong pwede nyong gamitin yung guys yung Maya apps ninyo. Turo ko lang sa inyo ha. Open ko lang yung Maya apps ko. So ito yung Maya apps ko, diba? Ito. Ito yung Maya apps ko guys, diba? Pumunta lang kayo dito sa taas guys kung gusto nyo kailangan ng support or kung gusto nyo makipag-usap sa Maya, Maya support or makipag-chat. I-click nyo lang tong account niyo. So pumunta kayo sa inyong pinaka-account settings ninyo or account profile ninyo. And mapupunta kayo dito. Ayan. Ito yung pinaka-account niyo. Ito. Ayan. And then, eh, punta kayo dito sa ano guys, oh, sa may, ayan, oh, yung, kita nyo yung ano dyan, yung get help na yan. Ayan, i-click nyo yung get help. And pag na-click nyo yung get help na yan, mapupunta kayo sa ganito. And after nun guys, i-scroll down nyo lang and ito. Ayan, yung kung may mga concern kayo dyan, maraming choices, maraming choices dyan. Pwede kayong mag-chat ito. Ayan, nakalagay dyan, oh. Chat with us. So, i-click nyo lang yung chat with us and then may magre-reply sa inyo na chatbot. And then, if yung concern ninyo is kailangan na ng uh, uh, live support, uh, pwede rin dyan sa chat with us. Antayin nyo lang. And if yung concern nyo naman is nasasagot naman ng chatbot or meron dun, kasi may mga, may parang pinoprovide sila dun ng mga chat, yung chatbot nila. So, pwede rin dito. Ayan. So, yun guys, ang pwedeng gumamit nitong chat with us or get help sa Maya apps is yung mga nakaka-, nakaka-open pa ng kanilang Maya apps account na meron silang mga concern, may mga transaction sila na kailangang i- i-report, gano'n, gano'n. So, mga ganong issue guys. So, yun lang. Thank you for watching.